Hi, ka-guys! Palamig tayo sa Bato Springs sa San Pablo City, Laguna. Ang biyahe ay 2 o 3 oras galing Manila. Para sa day tour, sila ay bukas ng alas 8 hanggang alas 4 ng hapon, Lunes hanggang Linggo. Ang entrance fee ay 200 pesos per head at discounted ang senior at PWD. Ito ay isang tahimik na resort at sikat sa napakalinaw nitong natural spring at luntiang kapaligiran. Tamang-tama para sa outing ng pamilya para makapag-relax at pahinga. Ang tubig sa pool ay malamig kaya tamang-tama sa mainit na panahon. May mga picnic spots din at mga cottages na may bayad na pwede tambayan. Ito ay mabuti sa mental health para pagtakas mula sa buhay sa lungsod. Perfect combination para sa paglilibang at katahimikan ng kalikasan. Mapapasana all ka na lang sa pagligo sa Mala Falls na bumabagsak na tubig. Meron din silang 5 feet na pool at may grotto din ni Mother Mary. Pwede rin magdala ng lutong pagkain at pwede rin mag-ihaw. Kami ay umorder na lang ng pananghalian at i-deliver sa iyong cottage. Pagkakain ng tanghalian ay swimming na ulit, 1 to sawa. Bago mag alas 4 ay nakaalis na kami. Maglalambing ako na paki-follow ang Egay the Guy Facebook page and Egay the Guy YouTube channel para updated ka sa mga gandang vlogs.